So yun guys, sasalubungin natin si Philippine Looper, no, si Ferdinand de la Merced ba. Nasa Danao City na, papunta na sa Carmen, sasalubungin natin ng gloves. Tara na guys! Nandito na si Idol Ferdinand, so sasalubungin natin. Bibigyan natin ng gloves. Bibigyan natin ng gloves yan. Sasalubungin natin. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo sino nandito mga idol.
Ano yan?
Ah, sasalubungin kita ng gloves. Sabi kasi ng mga followers, salubungin mo ng gloves si Ferdinand.
<laughs> Salubungin, salubungin ang gloves.
Ayan. Ang bayani ng Cebu, no? Ayan.
Salubungin. Grabe na yung salubungin sa akin, gloves pa rin.
Oh, gloves pa rin. Kasi ano eh, yan yung naano mo dito sa Cebu, laki ng natulong mo dahil sa gloves. Kaya sasalubungin ka namin dahil dyan.
Salubungin. <laughs> Gloves lang yan.
Ito na mga idol ha. Oh. Sabayan kaya natin to. Hindi kaya lalaki yung bagtak natin guys.
Pag sinabayan mo ko, yung motor mo, maiiwan. <laughs>
Okay. Oo nga, yung motor ko, naiwan nga.
Huwag mo kaya sabayan, maiiwan yung motor mo.
Kaya nga eh. So, kung pag, pag sinabayan ko to, yung motor ko, lalakarin ko naman pabalik. <laughs> So parang ano na, delikado.
Yaw!
Yung kalaban ni Badjao.
Shout out sa'yo, Goodjaw!
Guys, papasakayin natin guys ha. Idol, sumakay ka na dito idol.
Ha?
Sumakay ka na.
Saan?
Dito.
Sa motor mo?
Para di ka mapagod. <laughs>
Papaluin kita eh. <laughs>
Huwag na natin pasakayin guys kasi papaluin tayo. Mamalo man pala to.
Ano pangalan? Ano pangalan ng vlog mo?
Good job.
Goodjaw?
Oh, good job.
Goodjaw T V.
Good job lang.
Ah, Goodjaw lang.
Oo. And guys, hindi na
Ah! Kalaban mo si Badjao! <laughs>
<laughs> Yun, tama, tama. Si Badjao yung kalaban ko.
Kaya, kaya Goodjaw ka. Mabait to, Goodjaw eh.
Mabait eh. Guys, pasakayin ko sana pero namamalo man, wag na lang. <laughs> Ma, maano pa tayo?
Namamalo.
<laughs> Namamalo eh.
Magaling Goodjaw.
<laughs> Hinahanap ko kasi si Badjao.
Kilala mo si Badjao?
Oh, hinahanap ko.
Asan yung motor mo? Tinago mo na naman.
Ayun.
Asan? Grabe, di ako nakarating ng Carmen. four kilometers. <laughs>
<laughs>
Sabi ay ito eh.
Kaya guys, kaya pala kaya pala hindi siya napapagod maglakad kasi ang ganda ng music.
Si Robert yun ah. Robert!
Saan ka natulog?
Sa C D R R M natin. Ah.
Idol.
Thank you. Thank you. Ah, four kilometers pa. Layo pa.
Ang bilis maglakad, guys. Ang lakad niya, takbo ko eh.
Bilis ba? Bilis ako.
<laughs> Ang lakad niya, parang takbo ko na eh.
Goodjao T V! Ay, di pa na. Wala pa ng T V yan.
Good, good job lang. <laughs>
Goodjao lang.
Grabe, ang laki ng bag.
Ay, nakita ko na yung motor mo. <laughs>
<laughs> Ayan na naman yung motor ko. Pag ano ka, dito sa Carmen.
Ah, may dire-diretso ako ng ano, sugod.
Ah,
Sugod ako ngayon. Baka abutin nga ako ng gabi.
nga.
Malayo pa yun eh.
Iwan ko naman yung motor ko. May ano sana dyan? Yung kay... Guys, bibigyan natin ng tubig si Philippine Looper kay mukhang nauhaw na eh. Kaya, ako na yung giuna akong motor.
Asa na naman yung motor mo, Goodjao?
Ah, ito na sa plaza.
Sa plaza na yung motor mo, maglalakad na.
Ay. Uy, wasing.
Girl, kita ko na yung post. Ikaw nagkatagal ko niya.
<laughs> Ikaw na yung usa.
Ah.
Kaya may picture niyo eh.
Okay, picture me.
One, one, two, three.
Sir, one, two.
Ay, thank you.
Ayan na. Yung cellphone natin, nabasag kakamadali, no? Pati cellphone. Ano, naglakad.
Happy birthday, Sir Ariel. Salamat. Mga taga-Carmen tayong lahat eh, no?
Oo. Kalimutan ko tanggalin yung helmet ko. Nadala ko tuloy. Salamat ha, tubig tayo. Ah. Uy,
Eh, Goodjaw! Ininom niya yung tubig.
Ininom niya.
Oh, bibigyan mo sa akin yun eh. No? <laughs> Lagot ka.
<laughs>
Lagot ka. Lagot ka.
Ano nangyari?
Ay, ininom mo.
Pal palitan na lang natin doon.
Meron lang, meron lang.
<laughs>
Sir, picture, sir.
Picture ko na doon.
Idol, may sticker ka ba?
Dol, ari ako ka dol. Unsa man dire na? Ah, tubangan.
Pasali.
Dire?
Idol, pasali ka ba?
Ubot wasa ka dalang sticker? Wasa ka da.
Wala rin sticker. Outside.
Lele, mo di ba? Lagi?
Siguro kakain sa Dol. Tara, Dol.
Nakita ko na yung kalaban mo ito. Oh.
Ah,
Bata.
ay, dali. Ito ba nito? Sir.
Nana ma?
Nana?
Kung ano man kani di ba? Kani ba?
Konsehal, morning. Morning.
Sorry ko muna. Dara, dara, dara. Pwede, picture, Dol. Sorry ko muna, be.
Tayo tayo ng sa susunod dito punta tayo ng Sugod. Kay wala nang oras.
Wala na, sige. Hoy, saan ka na punta?
Bahala ka dyan.
Ferdinando, ini. Uh.
Dali ba?
Hindi, oy! Saan ka punta, oy?
Mana? Ikaw, King.
Ano kaya paabot ito si Kwan? Felipe. Para si Looper, ma'am.
Nasaan? Nawala. Nawala. Asa si Looper?
Ako man dito.
Nawa.
Iya na. Unya na, oy, gari na ya.
Nawa.
Tubig, Driven. May tubig, dire.
Lagi, wa. Aw naman siya tubig.
Diyan ba siya tubig? Lahi sila lang gipalit.
Lain to gipalit, sir. Lain to gipalit.
Tama.
Pasig Robos.
Ah, dara, dara.
Ah.
Ah.
Ay, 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 dito sila.
Dol, dere, dol. Dol.
Kaya di, sa pwede kini.
Ana,
Ay, ato lang mga kaya
Dol na din eh. Picture, picture.
Tara. Ay, ako nang giyon daw.
Pwede ma-picture kaya.
Guys, ang bigat ng bag ni Philippine Looper pero ipabuhat natin kay Sir, ah.
Bugat kayo. Mga forty kilos, sir, no? fifty. Lagi?
<laughs> Nasaag di ay. <laughs> Ayo, wala. Ay, nagselos na. So na, ka.
Nagselos na lang nuna.
Pa tayo, yari tayo na naman dito.
Uy, ano yan, Dul?
Balik na may dong.